Pero hindi pa nagtatapos lahat doon, mga tol. Kasi nung pumasok ang 2023, nasa stage pa rin ako na parang nag-hold on ako sa ex-partner ko. Kasi ako, tol, ako talaga yung tipo ng lalaki na matagal talaga ako mag-move on sa isang relasyon. Kasi ako kasi pag napagrelasyon ako talagang nag-i-invest ako ng oras, nagsasacrifice talaga ako, talagang binibigay ko talaga yung puso ko. Tapos doon ko napagtanto, mga tol, yung sinasabi nila na kailangan talaga na magtira ka para sa sarili mo, para pag iniwan ka, makaya mo. Siguro kaya din nakaya ko na mapag-move on from that relationship is because nagtira ako kahit papano, kahit 1% sa sarili ko. By mid-2023 naman, nagkaroon ako ng problema sa trabaho kasi nanakawan ako ng gamit and then nasunog lahat ng ipon ko, alam mo yun. Yung plano ko nasira din dahil nga yun nga naubos yung savings ko. And then 2023 also na isa sa mga <laughs> hindi ko makakalimutan kasi muntik na akong mamatay, mga tol, dahil sa recent accident na nangyari sa akin na sobra talagang pinagpapasalamat ko kasi nakawala ako at nakabangon at nakaligtas ako dun sa aksidente na yun. So, ang daming nangyari ngayong 2023 na sobrang pwede kong maikwento sa magiging mga anak ko, sa magiging future partner ko. May share ko sa kanila na habang nabubuhay ka, mga tol, pahalagahan mo yun at ipagpasalamat mo yun kasi hindi lahat ng tao nabibigyan ng pagkakataon mabuhay, makaligtas sa aksidente, makaligtas sa anxiety, sa depression. Hindi lahat ng tao nabibigyan ng chance na ganun. So kung kayo mga tol, may pinagdadaanan kayo ngayong 2023, sana ngayong 2024, hindi nyo na mabitbit. And Happy New Year and Merry Christmas. Belated Merry Christmas sa lahat. And I hope you well. See you.